Si Geraldine, palugsong na siya guys. Pababa na siya. Dahil pupunta kami doon dito sa ano, metro ngayon. Maglalaro siya ngayon. So ayan na. Pababa kami dito sa tindahan na to. Ay, sa hagdanan na to. Sobrang ano. Oh, matarik talaga. Uh, ang bilis. Oh, ang bilis talaga oh. Grabe. Oh. Grabe, ang bilis. Mm. Oh, alam na kung saan niya pupunta, guys. Alam na doon niya pupunta. Mm. Mm, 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 mm. Saan na? Tara guys, oh, oh ana, nisakay na jud guys. Oh, ana. Oh, ana jud, nisakay na jud. Oh, baling ang ayos yung ba. Dagway oh. Oh. No, baling ni paya na guys, oh. Lipay guys yo. Yung tuwa. Yan, magpaano muna ako ng card guys. So ngayon, magpa-card na muna ako. Pasinan ko muna to para ano, matakbo yan. So dahil tapos na tayo mag ano guys, uh, nagpa-cash in tayo nito, card na to. Tara. Pindot na natin to. Bang. Yun. Sigurado tatakbo na yan guys. Ayun. Makbo na. O ana. Matik na si Maden. Oh. Okay, gabako masig laging nagagalit na sa bahay. Ayan. Dinala namin, ginala mo namin. Magkano pamasahe? Ay, si Boss Ramram, oh. Boss Ramram. Di rin dapita, maayo kang muliko, oh. Oh, liko yan. Tingnan natin kung may stress pa ba itong batang to. Oh, wala na stress, stress yan. So, nara, nara dire sa mong kwan guys, oh, sa laruan dire sa Metro Town. Sa Tarlac to guys, yan, daming laruan dito. Oh, see? Ang dami. Hmm, iba-iba. Hmm. Iba-ibang laruan dito. So ngayon may lollipop dito. Tulog tayo. Para kukuha. Tingnan nyo guys. Ayan, kukuha tayo dyan sigurado. Ayan oh. Iikot yan, pag-ikot yan, tumba. Kukuha tayo dyan. Hmm. Ikot na, ikot. Tagal naman. Pag-ikot yan, kuha yan. Mm, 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 mm. Mm. Mm, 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 mm. Mm.
Ah, na, bumaba na. Tapos na eh. Bumaba na, oh.
Wala, wala.
Oh, saan naman siya pupunta?
Oh! Tumakbo pa.
Oh, tumakbo pa. Sakay pa. <laughs>